Ayan, ang WordOfTheNorte natin ngayong araw ay paano?
Paano, di ba?
<laughs>
Paano magluto ng sinigang?
Sinigang.
Uy, craving sa atin yan ngayon dahil medyo malamig. Kailangan natin ng maasim-asim. Oh.
Oh, paano? <laughs> Panot, oo. Ayan. Sa Bolinao, kaya naman, panot mangluto nin sinigang.
Alam ko, silent yan eh. Paano mangluto nin sinigang?
Paano?
Oo, paano?
kasi naman Pagka yung panot, Medyo paano na tayo?
Paano? <laughs> Oo, medyo nabalik naman.
Oo, sa Ilocano naman, kasano.
Kasano?
Kasano ti agluto ti sinigang.
Wow! Paano nga ba? <laughs> Dapat yun yung kuklitan natin pagbalik.
Next time. Oo, pero ano, kuklitan, 30 minutes.
Oo, next time. Madam Bea, ha? Oo, sa Kalinga, mailola. Mailola man-uto si sinigang.
Mailola.
Oh, ang galing, no? Parang makalola.
Pagka, ano, Pagka adobo, Mai Lolo.
Oo. Lola. Ti adobo.
Oo. Sa Kankanaey naman, Into.
Si adobo. Sa Kankanaey.
Into ti iyat na ay man-uto si sinigang. Sino ka dyan?
Oo.
Ang haba.
Oo. Pero sa ano naman, ano, sa Kapampangan, makanano. Makanano magluto sinigang. Ah, maikli lang ngayon yung ano, Kapampangan.
Oo. Dapat ano talaga dyan, ang panlaban mo dyan, accent.
Oo, makanano magluto nin sinigang. Oo, sa Pangasinan.
Panonto. Panonto manluto ng sinigang. Ay.
Ay.
No. Hindi dapat nawawala yon.
Oo, kasi ganun yon. O, gaya na, mga ka-MB, ha. Yan ang translation ng paano sa iba't ibang bahagi ng Northern Luzon.